If we can only make that desire for the ones who have hurt us, then we will be able to move one step higher than that and love in actuality and make the love of the Lord and our love of
So napakaganda po ng panawagan niya pa, no? Yung pagmamahal, hindi lang dapat sinasabi. Yung pagmamahal dapat ay ipinapakita, ipinadarama, at yung pagmamahal, kaya nga po may, kanta, may kantang "Sana Pag-ibig na lang ang isipin." Sana pag-ibig na lang po ang mamayani sa ating mga tao. Sana pag-ibig na lang ang buhay natin. Kasi kung pag-ibig ang naghahari sa atin, walang away, walang gulo, walang, walang masasaktan, walang hinanakitan, walang daya, walang manluloko, lahat ng kasamaan wala. Kaya sana pag-ibig na lang ang mamayani sa mundong ito.
self become the rule of our lives. Three steps. From being polite, desire the best. From desiring the best, love in actuality.
Polite, desire, live. So napaganda po yung sinabi niya pa, no? Kaya sana itanim po natin yung mga sinabi po ni Arsobispo Villegas, lalo na po yung salitang pagmamahal. Mamuhay po tayo na may pagmamahal sa Diyos at sa ating kapwa.
And we will be able to make it for as long as we are living here on earth.
Ng mga salitang binitawan po ni Arsobispo Socrates Villegas, sana po yung mga aral na natutunan po natin, kung sakaling may mga kasamaan tayo ng loob, humingi po tayo ng tawad. Kung may mga nanakit sa atin, patawarin po natin. Sa huli, lagi pa rin pong pag-ibig ang pairalin natin, pag-ibig ang dapat na mamayani sa mundo. Yun lang po, salamat po. I love you with the love of the Lord. God bless you. Mama Mary loves you. Amen. Salamat po. Diyos mabalos saindo gabos.